Hello everyone! Magluluto ako ng igado. So ito yung karne ng baboy. Ito yung atay. O yan, ingredient. Pero hindi ito cooking show ah. <laughs> Pinasobran ko yung atay ng lulutuin ko para uh, i-blanch ko, bibigay ko sa mga bulik. So ito yung atay. Ayan. Kukuha lang akong konti. Maliliit lang kada manok. Konting-konting atay lang bibigay ko para makatikim lang sila ng atay. So siguro sapat na sa kanila to. Sa kanilang lahat ito. Ayan, hiniwa ko na ng ganyan. Ayan. Maninipis. Nipis lang. Ayan. Tapos liliitan ko pa yan. Parang strips. Ayan, ganito. Strip. Ayan. Okay. Lalagay ko na ang atay. Blanching, blanching. Blanch lang. Oop. Okay na yan. Ito na. Malamig na. Nalamig ko muna. Oh, ikaw. You. Do you like, do you like some liver? Hmm. Hmm. Yun. Ay, ikaw alam ko, wala kang tanggi. Hmm. Eh, kainin mo. Kainin mo, kailangan yan. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Sana? Huwag ka na magtawag. Wala naman lalapit. Naka ano, naka-scratch oh. Tingnan natin kung kakainin. Oh, subo na yan. Ay, nako. Ito po. Oh. Yun. Yun. Ito, bigyan ko pa to. Yan, oh. Hmm.
Kainin mo na yan. Bahala ka. Tignan natin to si Blue. Kakain ba si Blue ng atay? Ay, kakain. <laughs> Walang masamang atay kay Blue. Hmm, ito pa. Hmm, sige. O, ito pa. Oh. Ikaw, tignan ko. Tingnan rito. Bigyan kitang ano. Ayan, ano ko lang muna. Kurut-kurutin ko lang para madali niyang maputol. Mm. Yun, oh. Sige. Dali mo sa malilim. <laughs> Mainit nga naman. Ikaw, tignan ko. Mm. Yun, kinain niya. Yun pa. Let me see. How about you? Yan, kainin mo yan, ha? Ikaw. Mm. Mm. Ito, matakaw to. Nagtawag pa. O kayo. Let me see you. Ikaw. Batman, oh. Mm. Oh, bigyan na rin kita. Mm. Ha, ganito, oh. Oh. Yun. Yun mo yan ba? Yun mo? Mimigay ko to. Mm. Mm. Dinali na ni Batman. Ikaw. Mm. Mm. Oh. <laughs> Eh, bigyan ko rin kayo para lahat happy. Oh. Bumaba ka para magkaroon ka. Oh, ito, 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 ito. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Kainin mo. Hmm, sige. Yan, sige.
O, ikaw. Hmm. Ganda nito, ang pula ng mukha, oh. O, nag-enjoy ba ang lahat sa atay? <laughs> Manok ni Aling Mimay na to, ayos na. Oh. White Kelso ni Aling Mimay. Yan, oh. Ano, naubos niyo ba yung atay, ha? Walang natira. Okay. <laughs> Ito mabait to. Si Tree. Hey, Tree. <clears throat> Yan, si Tree yan. Yan, ito si Tree. Nag-enjoy ka ba sa atay? Ganda ng katawan. Hmm? Ganda. Magaang, magaang na ano, na buo. Ganda. Ganda ng kulay, no? Ha, mana sa nanay Picom. Oh, diba? Yan ang mata. Alerto. Si Tree, mabait to. Sa pinakamabait sa lahat. <clears throat> Yan. Yan ang pinakamabait sa lahat. Maamo. Pinakamaamo. Medium station lang siya. Medium, medium, ano, medium lang stance niya. Pero mahaba ang ano niya, legs niya. O, yan. Si three. O, pag meron ulit na treat, ha. Sa, iba naman, sa susunod, iba naman. Ito si five. five. Straight comb. Yellow legs. Mm. Straight comb yan. Pogi din. Ito si four. Pag malayo, para siyang gray. Mm, yan. Yan si four. Maangas na rin yan. Maangas na rin. Mm. <laughs> Nilalabanan niya yung camera. Pero hindi naman na ano to. Hindi naman man fighter to. Ito naman si four. Yan. Ito si four. Ayan. Iba yung kulay niya kay three. Mas dark si three ng konti. Ito pag malayo parang gray eh. Yan. Oh.
<laughs> Nilalabanan niya. Kaya kanina nilalabanan niya yung camera eh. Huwag mo labanan yung camera kasi akala, nakikita niya yung itsura niya eh. Ganda ng katawan, no? Buong buo pero magaang. Hmm? Pupogi. Dating mga sisiw ko yan. Ngayon, nahihimas ko na. Hmm, di ba? Hmm. Konting haba na lang ng buntot yan. Itong patubo pa lang eh. Siguradong mas, mas gaganda pang itsura nito. Hmm. Ito naman si Two. Yan. Makinis ang balahibo nito. Parang nagle-lemon yung pinakadulo ng pulok. Hmm. Ito naman si Two. Ha? Sa kanila lahat, ito yung pinaka maanong kumilos. Magilas talaga siyang kumilos. Ganon din yung katawan. Buo. Buo yung katawan na magaang. Ayan. Sa susunod, hindi naman atay ang bibigay ko. Iba naman. Para iba-iba. Nakaraan, ano, karne. Karne ng baboy. Ay, baka. Tapos, ngayon, atay. Sa susunod, iba naman. Mga prutas naman. Kung ano man pwede. Gaganda yung balahibo nila pag gano'n, no. Ganda ng balahibo, makintab. Hmm. Healthy, healthy sila. Kailangan may variation talaga yung kinakain. Yan, ha? <laughs> Well, mga kaibigan, yung iba hindi ko pa na-picture sa inyo. Para meron sa susunod na episode. Si six, one, uh, sino pa? O, yung iba pa. <laughs> Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam. O, paalam ka na.